Hello mga ropa, for today's video. Ito, papakita natin kung paano sila magkabit ng aircon dito sa mataas na building. Ayan, magkakabit sila ng safety harness. Tapos dito tayo. Ayan o, tingnan nyo. So magdi-drill siya dyan sa pader. Ayan, magdi-drill siya. Tapos dito maglalagay siya ng hook para magiging sabitan niya. O, tignan nyo, oh, kataas ng building. Mga ropa, sobra. Ayan o. Oh, grabe. Nakakatakot. So yan, sasabit lang ni kuya dyan, oh. So ayan, sasabit niya. Nilagay niya yung kanyang harness dito. Pupunta siya dun sa kabila. Oh my God, grabe. Kataas oh. Oh my God, pag nahulog yan, patay ka. Musit ka dyan pag nahulog. Wala na. Uy, grabe. Taas. Yun oh, lalagay na lang niya dyan, no. Paano kaya pag natanggal yan? Naku, patay tayo dyan. Yan oh, malapit na siya dito. Grabe, no? So, astig din yung ano niya. Nalagyan niya ng, tawag nyo, alikabok. Yan o, ni-drill niya. Tapos yung mahuhulog na mauuna sa supot. Para hindi maano yung mata. Grabe, ano, buwis buhay. Ano siguro ang sahod nito, oh. Grabe, oh my God. Taas, grabe. Ano yan? Nakakatakot. Ayan o. Mapag-drill na ulit siya. Ayos, nakasabit lahat ng gamit. Talagang ano ito, mga professional to. Hindi pwede itong gayahin. Hindi pwedeng subukan kasi talagang mahuhulog ka dyan pag hindi mo kabisado. Ayan, nag-drill siya ulit ng sabitan. Pero nakakatakot, ano? Ayan, oh. Lagyan niya ulit yung sabitan. Harness ulit. Another harness. Grabe, pero imagine mo yun pag natatanggal yan, no, yung unang harness. Patay ka pag nahulog. Grabe naman ano yan, trabaho yan, no? Buwis buhay. Oh, nag-drill ulit siguro. You know. So yung kasama niya, taga-abot lang eh. Siguro ang malaki ang sahod, ano? Ayan, drill ulit siya. Ayan, may mga aircon din, oh. Ayan. Drill lang siya. Ayan, sinabot na niya yung ano, alikabok. Ayun, nilagyan niya ulit ng ano, sabitan.
Sinabit niya ulit dito. Kabila, ayan. Grabe, no? Taas, oh. Nakakatakot, grabe. Nakakapatayo ng balahibo. Ang mga professional na to, kabisado na nila eh. No? Grabe yan, oh. Pagkabaguhan siguro yan, ako. Baka mangangatog yung tuhod mo niyan. Ayan, binabaklas niya yung ano, railings. Taas, oh. Grabe. Yun, nabaklas na yung railings. Sinabot niya yun sa kasama niya. Oh, diyan ilalagay yung aircon. May nakaabang na pala, oh. Yung nakapasadya na ano, diyan ilalagay ang mga aircon. Kung magpapakabit ka, diyan talaga. Sigurado mahal din siguro yan pag magpakabit eh. Buwis-buhay, oh. Grabe, oh. Taas. Ito, yun yung aircon. Grabe yan. Oo, paano yung pag nahulog, patay na. Wasak na yan. Grabe, ano? Mahusay. Yan niya. Tapos, hinila. Ayos, ah. Galing. Kagaling. Grabe naman. Oh, nakakatakot. Grabe. Kahit nanonood ka lang eh. Grabe rin. Nakakatakot. Si Mario Joseph yan, oh. Ayun, naangat na niya. Galing. Oh, parang mahuhulog na yata. Hala. Hala. Grabe, ano. Mga building na ganyan, no? Ganyan pala magpakabit ng aircon dyan. Hindi kaya sa DIY. Kailangan talaga magbabayad ka ng ano, magkakabit, oh. Oh, grabe, ang taas, oh. Ay, ilang floor kaya yan? Mga nasa 50 floor? Mga 20. Grabe.
Dalawa? Dalawa yung kakabit niya? Oo, dalawa nga. Dalawang aircon. Ano, nakabit na niya. Bilis. Ang bilis niyang ikabit. Walang kahirap-hirap, ano? Oh, grabe. Ang kinaganda ng mga wireless drill na ngayon. So, binabalik na niya yung cover, oh. Grabe. Yung tingin ng tingin sa baba. Nakakatakot. Yun, binabalik na niya. Tapos, babaklasin niya ulit yung mga kinabit niya. Grabe yan. Ay, bababa na siya. Natanggal niya ulit yung mga kinabit. Ayos, ah. Unti-unti siyang bumababa, oh. Ayos din yung buhay ng kasama, eh, no? Taga-abot lang. Ito talagang buwis-buhay, eh. Tinatakpan din nila yung butas. Ayos, ah. Pinupunasan yung salamin. Pulido ang gawa. Hindi may bara-bara. Professional na professional. Grabe. Ano, pinupunasan pa. Grabe. Tayo ang balahibo mo eh. Ayan, papasok na siya. Tatanggalin na niya yung lahat ng ano, mga ginawa niyang ano. Ay, tinatakpan pa niya. Ayos, ang galing mga ropa. So yun pala, ganun pala sila maglagay ng aircon dyan mga ropa. Grabe. Napakahusay. Ayos. Astig.